Nais mo bang malaman kung ano ang mga hakbang at proseso ng Anti-Red Tape Authority o ARTA sa mga reklamong idinudulog sa kanilang tanggapan? Hayaan mong ipakilala ko sa inyo si Juan, na isang katulad mo, mamamayang Pilipino na nahihirapan sa pagproseso ng kanyang mga papeles sa gobyerno. Dahil sa dismaya sa kanyang problema, nagpasya si Juan na humingi ng tulong sa ARTA sa kanyang nais na makapagsampa ng reklamo laban sa isang pahirap na ahensya ng gobyerno. Sa kanilang pag-uusap, ipinaliwanag ng ARTA kay Juan na ang kanyang reklamo
ay maaaring aksyonan sa tatlong pamamaraan.
Una, ang motu proprio, isang opisyal na aksyon na gagawin na hindi na kinakailangan ng pormal na kahilingan mula kay Juan. Pangalawa, isang paunang reklamo. At pangatlo, isang pormal na reklamo. Kung pipiliin ni Juan ang ikalawang opsyon, i-endorso ng ARTA ang kanyang reklamo sa Committee on Anti-Red Tape o CART ng inirereklamong ahensya bilang paunang hakbang upang agarang malutas ang issue. Subalit, kung hindi pa rin tumugon ang ahensya pagkatapos i-endorso ang reklamo sa CART, maaari na ngayong isampa ang kaso bilang isang pormal na reklamo. Ang isang pormal na reklamo ay maaaring maging basehan ng ARTA upang hilingin sa ahensya na makipagtulungan sa pagsasagawa ng mga sumusunod na aksyon. Una, hilingin sa ahensya na inirereklamo na magsumite ng isang counter affidavit na nagbibigay sa kanila ng pagkakataong maipaliwanag ang kanilang panig at tanggihan ang mga akusasyon na ginawa laban sa kanila. Pangalawa, suriin ang mga record ng ahensya para sa mga dokumentong kailangan sa kaso. At pangatlo, magsagawa ng clarificatory hearing para talakayin ang kaso. Gayunpaman, maaari ring hindi na pagdaanan pa ng ARTA ang bawat hakbang na nakalista sa itaas at awtomatikong mag-imbestiga sa mga sumusunod na basehan. Una, ang isa o higit pang mga partido indibidwal ay nagbigay ng katwiran, paliwanag at patunay sa korte ng mga ebidensya.
Pangalawa, ang inirereklamong ahensya ay dati nang nabigyan ng mga babala o notice of warning.
Pangatlo, ang ahensya ay may kasalukuyang babala o notice of warning. At pang-apat, ang reklamo ay kinilala bilang isang motu proprio. Ang mga hakbang para matugunan ang bawat reklamong hinahain sa ARTA ay ayon sa mandatong nakasaad sa Section 12 at 21 ng Republic Act 11032 o ang Ease of Doing Business Law. Kung ikaw din ay nakararanas ng hirap sa transaksyon sa gobyerno, maging tulad ni Juan, makipag-ugnayan sa ARTA at tumawag sa 12782 at sa 8888 o maaari ding mag-email sa complaints@arta.gov.ph.